Defying death.
Oso, kinaladkad ang isang babae mula sa kanyang garahe bago niya ito inatake.
Oh my God.
Isang babae sa Florida ang muntikan nang mamatay matapos siyang kaladkarin at salakayin ng isang oso. Kasalukuyang nagpapagaling ang isang babae na nakatakas mula sa isang oso na may halos 100 kilo ang bigat sa harap ng kanyang bahay sa Seminole County, Sabado ng gabi. Si Terri Frana ay nakakita di umano ng dalawang black bears na hinahalukay ang basura sa harap ng kanyang garahe at sinugod niya ang mga ito dahil ang kanyang mga anak ay naglalaro din sa labas. Nakita ng ina ng apat na bata ang tatlo pang oso na naghahalungkat ng basura bago siya bayolenteng inatake ng isa sa mga ito. Nakaladkad ng oso si Frana palayo sa garahe pero nakatakas siya at nakatakbo pabalik sa loob ng bahay. Nakita siya ng kanyang 15-year-old na anak na tumawag sa pulis. Nakatira ang pamilya Frana sa isang lugar na nasa gitna ng mga nature preserves malapit sa Orlando. Ayon sa asawa ni Frana na si Frank, kinailangan ni Frana ng 30 staples at 10 tahi sa kanyang ulo. Pero siya ay nai-release sa ospital ilang oras matapos sa mga pangyayari. Ayon sa mga autoridad sa Florida, maaari nilang kumpirmahin na may isang osong sangkot sa insidente, pero hindi nila makumpirma na may 5 oso sa eksena.